Hello guys! Ngayon ay usisain naman natin ang tungkol sa kamatis. Hindi lang basta pampalasa sa ating pagkain, kundi mayroon din itong mga kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan na dapat nating malaman. Ang kamatis ay good source ng vitamin C na makakatulong sa pagpalakas ng ating immune system. Ipinagmamalaki rin ng kamatis ang nilalaman nitong beta-carotene at vitamin A na mahalaga para sa ating mga mata. Ito ay makakatulong na mapanatili natin ang ating malinaw na paningin. Kung ikaw ay nagbabalak magbawas ng timbang o magkaroon ng masustansyang diet, ang kamatis ay magandang kasama sa iyong pagkain. Ito ay mababa sa calorie ngunit mayaman sa nutrients. May folic acid din ang kamatis na makakatulong sa pagkontrol ng stress at magandang epekto sa ating nervous system. Ang kamatis ay naglalaman din ng potassium, isang mineral na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Ito ay mahalaga para sa kalusugan ng ating puso at mga ugat. Mayaman din ang kamatis sa lycopene. Ito ay may potensyal na makakatulong sa pagprotekta laban sa ilang uri ng cancer, lalo na sa prostate cancer. Kaya naman hindi lang masarap ang kamatis, kundi talagang may maraming magagandang benepisyo ito para sa ating kalusugan. Isama ito sa ating araw-araw na pagkain para makinabang ka sa mga bitamina at sustansyang taglay nito.